Pipila ka semana sa di pa formal nga molingkod sa katungdanan ang mga midaog sa May 12 National Midterm Elections, nanumpa na ang mga opisyales sa Mandaue City. Gihimo niadtong Lunes ang oath-taking sa mga city officials pinanguluhan ni Mayor-elect Jonkie Ouano ug re-elected Congresswoman Lolypop Ouano-Dizon. Nanumpa sila atubangan kang Court of Appeals Associate Justice Mercedita Dadole Ignacio. Gawas sa magsuong Ouano, lakip sa nanumpa ang ubang mga city officials nga kapartido nila gikan sa board members-elect nga konsehales sa Mandaue, ingon man sa lungsod sa Konsolasyon. Sa pikas bahin, pagka Martes, gihimo ang oath-taking sa ubang mga city officials. Pinanguluhan ni kasamtangang Mayor ug Vice Mayor-elect Glenn Bercede ug mga napiling mga konsehales. Lakip usab ang usa ka board member-elect sa Lone District. Si CA Justice Marilyn Yap ang mipapanumpa kanila sa katungdanan didto sa Session Hall.